Tingnan mo, ang ganda oh guys. Hindi ko, sa Binondo yata, sa bandang Binondo yan, tingnan mo. Ito ang view ng Manila paggabi. Makikita ko talaga ang buong Metro Manila, ang city light ng Metro Manila. Ang ganda. Parang Binondo. Daniel, para siyang Binondo. Ito ang city light ng Manila. Guys, paggabi siya. Yan. Wow, ganda. Wow, ang ganda, Raniel. Ah, wow. Wow, ito. Parang bandang Binondo, Raniel. Ito, so parang Binondo yata to. Hmm. Kasi makikita dito sa ano, sa Makati, oh. Ito yung nakikita nyo dito lahat, buong Metro Manila yan. Ang ganda. Ang pa, ano, ang, ang, fire, ang fireworks nila. Ang ganda, guys. Yan, ito ang city light ng Manila paggabi. Wow, ang ganda. Grabe. Ano kaya meron sa Binondo ngayon?